Ay, ay, ay. Okay, we're live, we're live! We're live in in
Bus, may bus.
Live, Mani Live Manila.
Don Salvador!
Don Salvador!
Don Salvador! Dati, Mayo! You see the falls?
Malatano.
Kuha, pag sa bus, kuha, kuha ang bus. Kuha ang bus.
Wang bus!
Ha?
Kunan mo yung bus.
Bus?
Yung bus.
<laughs>
Hi, hi, wait, wait.
Okay, uh, we're having an interview to the to the expedition of King Kimgo. It's all about the chronicles of Kimgo.
Sa kapagod ni Kim noon, dami tayo.
Uh, we will have an interview. Interview. First, the ano, his uh, colleagues and his partners.
Kulig, kulig.
What did you experience, sir, in in having this kind of journey?
Tired ang doggy, oh.
Tired.
Tired.
Oh, yung doggy yung na tired.
Yun, tingnan mo isa, oh.
Sino isa? Ah, mamaya na yan. Mamaya na yan. Ano ang masasabi niyo sa ating hiking?
Fights, fights!
Bites! Bites ba?
The best!
The best!
Masarap pag may kasamang toot.
Sinong tut?
Secret!
<laughs> Walang tut. Kayo? Uwi na kayo? Ayaw nyo na? Pu- punta tayo, punta tayo dito sa ano? Main event ba? Main event. Lahat ng, ito yung kanyang kalbaryo. Kalbaryo ba?
Oo.
Okay. Ah, uh, what do you experience, sir?
Mahirap talaga. Nung una, akala ko.
Maging pogi.
Ba't, ba't ba kayo pumunta dyan sa falls? Ano ba ang rason?
Aron ingnon sikat.
Kasi nakikita, kita mo yung butas na yun?
Ha? Bakit ka nagtatagalog? <laughs> Sige. <laughs> O, sige.
Pare, kita, nakita mo ng buho.
Oh.
May lumalabas na puti.
Ano?
Anong ano yung puti?
Ano?
Pinuntahan ko niyan.
Alang hiya.
Ano ba kailangan nyo doon? Bakit nagpakapagod kayo? Ilang oras ba? Halos nasa ilang oras? Isang oras kayo naglakad para lang pumunta doon sa falls.
Pare,
Bakit gusto niyo pumunta ron? Ano ba meron doon?
Para makahanap ng true, false pa rin talaga.
pare, atin-atin lang to.
Oo.
<laughs> Para makachancing. <laughs>
<laughs> Kaino ka na naman chancing?
Ayo.
<laughs> Ha?
Pero isa lang masasabi ko, dapat ma-broadcast ito.
Oo. Oo, broadcast talaga to. Saan ba gusto yung broadcast?
YouTube, YouTube.
YouTube.
Di na ako mga bet.
<laughs> Promise?
<laughs> Promise! Oh, no names.
Eh, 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 paano yung mga babae nyo? Wala na.
Anong no names?
Wala.
Ah, wala na?
Huwag isabi.
Walang babae? Walang babae?
Ah, no name?
Wala, wala.
Ah, walang babae. Sure?
Si ano, si ano?
Paano si ano?
Huwag, huwag.
Wala, wala. <laughs>
Si ano, ha?
Ayan, yan. Diyan nagtatapos ang aming journey dito sa Don Salvador sa pag-akyat sa isang falls.
Unsa nga nga falls, Brad?
What is the name of the falls?
Malatanog Falls.
What is the name of the falls?
Malatanog Falls.
Malatanog Falls.
But it's true.
There.
Pare.